Sige na, Nay, 5 piso na per kilo. Bibilhin ko lahat yan.
Po naman. Hindi naman po, wala kaming pera. <laughs>
Wala kayong pera? Kaya nga, ibenta mo na ng 5 piso.
Ano mo, <laughs> maawa ka naman sa mga mahirap.
Anong maawa?
Wala nang bunga pa, ubos na. O, tingnan mo, inano ko na, o, sinunog ko na. Yung
Daga saan ka ba na? Saan ba na bahay mo?
nagigiba doon.
Yung?
Yung nagigiba doon.
Yung nagigiba-giba? O, tignan mo, hirap na ng buhay mo tapos ayaw mo pa ibenta para magkapera ka?
O, nga, ibibenta ko na nga sa inyo, 20 nga lang.
Kaya nga, tumatawad ako eh, bibilhin ko na lahat eh. Tay, magkano mangga mo?
20 lang isang kilo.
Ha?
20 lang isang
Ay, 20?
kilo.
Matamis ba yan?
Hindi po.
Tignan ko nga. Dito ka. Matamis? Hindi.
Hindi.
Bakit? Gusto ko yung matamis eh.
Yung hinog.
Ay, hinog? Saan galing ito?
Dito lang po.
Ah, sarili niyong mangga?
Oo.
20?
Oo.
Bakit mahal? Sarili niyo palang mangga eh.
Hindi. Mura na nga yan eh. Ang daming langgam na malalaki.
Oh?
Mm-hmm.
Pero sarili niyo itong mangga.
Opo.
Oh, sarili niyo yung lupa.
Hindi, sa mga ano relatives na sa bali kami ang nag-ano dito.
Ah, relatives. Kayo ang?
Kami ang parang tenant.
Ah, kayo ang tenant.
Opo.
Marami na kayo nabenta?
Wala pa nga eh.
Wala pa?
Wala pa ho.
Magkano?
20 isang kilo.
Ayoko ng hinog. Gusto ko yung malapit lang mahinog. May nabenta na kayo?
Wala pa.
Wala pa?
Wala pa.
Magkano 20?
Opo.
Maliliit naman eh.
Hindi po. Indian yan eh.
Ha?
Indian yan eh.
Pwede nga no? 5 piso na lang per kilo?
Ay, hindi naman po. Kayo naman po.
Kukunin ko na lahat.
Hindi po.
Ha?
Hindi po.
Wala na ang puhunan to eh. Kusang...
Kayo naman po, wala na nga, yan ang ano eh, yung kinangbubuhay <laughs> namin po eh.
Ha?
Yan po ang kinabubuhay namin.
Alin?
Produkto ng ano.
Oh, wala na ang puhunan. Tingnan mo, wala ka pang benta. Para makabenta ka, bigay mo sa akin 5 piso per kilo.
Wala na. Ikaw naman po, sumawa ka, tingnan mo na yung big mo nasa, ano na, gold na. Hindi mo na ako sa mahirap.
Ha? Anong? Lapit ka dito na eh.
Ay, tumawa ako kasi nag-ano ako ng ano eh.
Para hindi tayo Hindi, okay lang. Para hindi tayo nagsisigawan. Ano ba pangalan ni nanay?
Cecilia,
Ilang taon na po kayo?
57.
Sige na, nay, 5 piso na per kilo. Bibilhin ko lahat yan.
Po naman. Hindi naman po, wala kaming pera. <laughs>
Wala kayong pera? Kaya nga, ibenta mo na ng 5 piso.
Ano mo, <laughs> maawa ka naman sa mga mahirap.
Anong maawa?
<laughs>
Sige na, ano, payag ka, 5 piso. Kunin ko na lahat yan. Naisipin mo, ang dami-daming bunga, mamitas ka na lang ulit.
Ay, naku. Wala nang bunga pa. Ubos na. O, tingnan mo, inano ko na. O, sinunog ko na. Yung,
Taga saan ka ba na? Saan ba na bahay mo?
ano, yung nagigiba doon.
Yung?
Yung nagigiba doon.
Yung nagigiba-giba? O, tignan mo, hirap na ng buhay mo, tapos ayaw mo pa ibenta para magkapera ka?
O, tingnan mo nga, ibibenta ko na nga sa inyo. Ibenta nga lang.
Kaya nga, tumatawad ako eh, bibilhin ko na lahat eh.
Para ka namang vlogger. <laughs>
Anong parang vlogger? Sige na, Nay, kasi, o tingnan mo, oh, basag-basag.
And then, ay, hindi basag-basag. May ano kami paano.
Sige, ayaw mo, 2 kilo lang.
Oh, tingnan mo naman itong boss. Oh.
Ay, hindi, kung ibigay mo sa akin 5 piso, lahat na yan.
Ay, hindi po.
Ha?
Mura na ito po.
Anong mura?
Oh.
Pag inabot ng ulan yan, di mo na mabibinta yan. Hindi, yung malalaki, huwag yung maliit ah.
Oh. Ano to?
Sige na, Nay, 5 piso lang.
Ay, maawa ka naman, boss. Kita ang baho-baho ko na nga sa ano, hindi pa kami nakakabenta.
Ha?
Wala kaming pambili ng ulam.
Bakit ang baho-baho mo?
Nag-ano ako ng mais.
Ah, kaya, pag nag-ano ba ng mais, babaho?
Eh, nasa araw ko. Tingnan mo naman, nasa araw kami.
Oo.
Tsaka nagbabakod pa ako. Oh, ayan. 2 and 1/2, 1, 2 and 1/4 na.
Oh. Ha? 2 and 1/4. Magkano yon?
40. Ay, kung gagawin ko na lang na ano, 2 and 1/2, di 50.
Ha?
Di 50.
Ano?
50, pagka gagawin ko 2 and a half.
50 na, 2 and a half.
Ano po?
Tignan mo, ang mahal.
Ay, mura lang yun.
Tapos sinama mo pa yata yung mga bata.
Ay, hindi. Hindi, oh, hindi mga bata yan. Ano na?
Sige. Dagdag.
50, oh.
50. Siya dinadagdag mo, pangit.
Oo. Ay, hindi.
Yung matanda, tingnan mo, ang mahal-mahal mo magtinda, ang mga bata pa pala to.
Maganda yan. Maganda yan. Ay, hindi. Siyempre, kung sa ano tao, may maliit, may matangkad. Oh.
Hindi kasali yung tao, mangga pinag-uusapan.
Hindi, ganyan din ang mangga. May buko, may maliit din. May regular.
Oo.
Yes.
Ilan ba anak mo na eh?
Tatlo.
Tatlo? Gusto ko yung ganito na eh, oh. Yung matanda.
Ay, alam ko. Ay, nandito po.
Ha? Saan ka?
Ito.
Tatakbo ko na to.
Bahala ka.
Sabi ni nanay mga kababayan, barat daw ako. May gold daw yung liig ko. Ano yan?
Yung takbuhan namin, para hindi mahulog, hindi mabasa.
Ah, hindi. Mangga pa rin yan?
Mangga pa rin yan, oh.
Hmm. Ayun, malalaki.
Oh.
Oh, sige. Tingin.
O, sige. 50 na to lahat na, ha? Sa plastic. Ha? Bahala kayo dyan. Anong klase nagtitinda yan?
May pang-ulam.
O, Nay, okay na to. 50. Okay?
Okay po.
Payag ka na?
Oh, sige na.
Salamat. O, 50. Itago mo. Nakamura na tayo. Nay, oh. Thank you.
Tingnan mo, makapal pala yung pera mo, boss.
Ha?
50 ano.
<laughs>
<laughs>
Ha?
Sige na.
Halika. Ha?
Mabaho po ako.
Ha?
Mabaho ako. Kasi hindi ako nag-ano ko ng balat.
Kasi?
<laughs> Sa kanya, nagbabakod na kami.
Oh. Asan asawa mo, Nay?
Nandun nagpapay kasi nagbabakod naman siya.
Anong gagawin mo ngayon sa 50, Nay?
Eh di pambili ng sardinas.
Sardinas?
Ang sardinas ngayon, 25.
Ay, di dalawang sardinas na yan.
Ang mantika ay, gusto ko, bawal sa akin kasi yung sardinas na ano, gusto ko may sabaw.
Huwag mo na iluto. Sardinas, buksan mo, buo sa kanin, okay na.
Hindi na, may sabaw naman eh.
Bakit na? Hindi ka pa nagla-lunch?
Nag-lunch na kami kaso ano, walang puding ng motor ko, saka sira yung motor namin.
Oo.
Ayun, oh, kaalis lang.
Oo.
Hindi may, kailangan ng may pasada kaso hindi pa kami nakakakuha ng mayor's permit.
Oo.
Wala kami pera eh.
Oo. Walang pera. Magkano ba mayor's permit?
Hindi ko po alam. Isang, aywan ko po. Kasi nung ano, naka isang 2,000 yata. Hindi ko alam.
2,000? So, pag nakuha ng mayor's permit, makapasada na.
Makakapasada na po.
Oo.
Saka, ano, yung tricycle, yung sa upuan, sira yun eh.
Oo. Oo.
Ano namin,
Nay, halika, halika. Problema mo mayor's permit, halika, bigyan kita. Oo.
<laughs>
Oo. Oo. Oo.
Totoo ba ito?
Ha?
<laughs>
Tingnan mo kung totoo, baka niloloko lang kita.
Hindi totoo.
Ah?
Salamat.
Oo. Oo. Saba? Ilan na? Oo, saba?
Salamat po.
Ha?
Thank you po.
Wala nga naman. Ano pangalan ni nanay?
Cecilia Perez.
Oh, ilang taon na po kayo?
Oh, joke lang kita, Nay. Huwag kang magalit sa akin, ha?
Sige po.
Na mga kababayan, si nanay nagkikwento ng kahirapan ng buhay. Kaya hindi raw mga pasada yung asawa niya kasi walang mayor's permit yung motor. Bakit mayor's permit? Baka prangkisa. Ano ba yun?
No po, yung sa Toda po.
Ah, sa Toda.
Saka yung ano, yung sidecar namin.
Oh.
Ano na, luma na po eh.
Mm.
Kaya papagawa namin, papagawa.
Mm. Oh. So, okay na.
Ano na po.
Okay na yung 2,000, ay 5,000.
Thank you po.
Ha?
Salamat po.
Ba't ka umiiyak na eh?
Napaya ako kasi <laughs> akala ko inaano lang ninyo ako. <laughs> Yung pala, tulong ninyo. Thank you po.
Oo. Gino-joke. <laughs> Huwag ka na umiyak na eh.
<laughs> Matawa po ako.
Huwag ka na umiyak. Dito nga na eh.
<laughs> Hindi, ayoko makabawi.
Ha? Huwag kang mahiya sa akin. Pakilala lang ako. Ako po si Daddy Frankie. Oo, ako po yung charity vlogger na tumutulong sa mga kababayan natin na nagtitinda, yung naghahanap buhay ng parehas ba. Naawa ako sa'yo kasi napakabait mo. Ang init-init pero nagtitinda ka. No? Sana makaraos ka, Nay. At sana nakatulong sa'yo yung perang binigay ko.
Salamat po.
Nay, naka-video tayo. Ayan, may mga kasama ako. <laughs> I-upload namin to, okay lang?
Ang dumi ko.
Okay lang yan, Nay.
Okay.
Ha? Okay lang.
Okay po.
O, sige, Nay. Salamat, ha? Huwag ka na umiyak.
Salamat po.
Masaya ka ba nakatanggap ka ng blessing today?
Masaya po.
Oh, masaya si nanay. Yan. Salamat sa Panginoon at sana nakatulong si Daddy Frankie sa hapon na ito. Maraming maraming salamat, Nay. Ingat po kayo. God bless po. Ayan. <laughs> Okay. Thank you, Nay. Bye-bye.